Kinumpirma ng Land Transportation Franchising Regulatory Board o L T F R B na downloaded na ang pondo sa Landbank of the Philippines para sa fuel subsidy ng public utility vehicles. Ayon kay L T F R B Chairman Chevylle Guadiz the third, nasa proseso ng Landbank ng pamamahagi ng fuel subsidy sa mga operators ng P U Vs. Nakadepende na rin sa kanila kung paano pabibilisin ang disbursement ng subsidiya sa mga P U V beneficiaries. Ngayong araw, may five percent hanggang ten percent pa lamang ng P U V operators ang nakakuha ng kanilang fuel subsidy. Ito ay mula sa initial na fifty thousand beneficiaries na isinumite ng Landbank o ng L T F R B sa Landbank para malagyan na ng pondo ang kanilang Pantawid Pasada Card. Hanggang Biyernes, sisikapin ng L T F R B na makumpleto hanggang Biyernes ang isusumiting listahan ng kabuuang two hundred eighty thousand P U V operators na mabibigyan ng subsidiya. Samantala, kinumpirma naman rin ni Guadiz na asahan na rin ang dagdag singil sa pasahe bago matapos ang taon. Kasama sa D Z X L, R M N Manila, Radyoman, Mike Goyagoy Tatak, R M N.